So welcome back sa inyo mga men, no? Ito yung repiping namin nakaraan, di ba? So ngayon ang problema naman men, yung kabilang kwarto naman, yung Sky Series na Panasonic. So uh, may video ako nung ano, pinakita ko kay ma'am, nakalimutan ko lang sabihin, ito yon.
Manipis na yung tubo ng isa, oh. Buti nila mo to.
So yun, so yun yun men, di ba? Habang binubuksan nila ni ma'am yung uh, ginawa natin ay napansin nila kinabukasan, tinakpan kasi nila ng papel yung kasi pinaobserbahan lang muna. Tapos tinakpan nila ng papel. Ngayon, uh, napansin nila may basa na yung tubig. So yun lang po yung uh, problema no, nagmo-moist yung copper kasi manipis nga yun, manipis na siya. Napansin ko rin yun, hindi ko lang nasabi kay ma'am talaga. Yun ang pagkakamali ko. So yun, nag-uusap kami ni ma'am na kailangan i ano natin, i-re-insulation. So pumayag naman siya. Uh, uh, panibagong quotation naman yun, di ba? Hindi naman yung kasama doon sa ginawa natin. So ginawa natin, pinamdown muna namin yan para sa loob ay maputol natin yung tubo, isiksik na lang natin yung insulation, hindi na natin bitakin. So napamdown na natin, siyempre akit na tayo. Ito ngayon yung problema min, ayan o, sinirado na. Sabi ko kay ma'am, saka na isarado pag nagawa na namin yung re-insulation na may lakad na tayong nagpipintura min. So ito yung problema ngayon. So ang ginawa namin min ay binuksan na naman namin uli, di ba? Ayan o, yan yung pipe na sa ibabaw. So nilagari na naman namin, tapos yung dalawa na yan, binuksan uli namin para makapag-access kami sa ibabaw. Diba? Ayan o, yan yung ginawa namin. Ngayon yung isa dyan, wala na yan, wala nang gamit yan, hindi na gumagana yan. So hindi na namin tatansuin yan kasi uh, mainit. Hindi na namin tinanso yan nung nakaraan kasi tinali kasi yung dalawang pipe eh, magkasama sila. So ngayon gagawin na natin yan.
<laughs> Ayan, oh.
Ito, palitan.
Oo. Tapos yung ito ang palitan natin.
Ang isa.
Yung ito, ito, ito ang tatanggalin.
Ito, ito,
Ito yung pinalitan na ano eh.
Oh.
Tatanso. Pero huwag mo isama yung wire ha, kasi yan pa rin yung communication niya eh. Yung isa ang papalitan, ito.
Ito.
So yan, natatastasin mo.
Doon.
Oo, pupunta doon. Pwede ka naman kumapak din sa paring eh, di ba?
Hmm.
Matibay ba yan?
Iba yan. Parang tibay tigas.
Ma'am, tibay naman yung paring eh. Tatastasin mo lang yung ano.
Oh.
<laughs> Kasi pinagsama sila ng balot eh. Para matanso natin ito isa. Ha?
Ito, tanggalin na natin to.
Alin? Oo, tatanggalin eh.
Tanso.
Para umupunta doon, papunta doon, tanggalin mo lahat yung ano. Yan oh. Andun kasi yung ano eh. Pero pinagsama sila dalawa.
Hindi.
Iwalay ba? Pinagsama.
Hmm? Tanggalin kaya natin.
Dalawang, ha? Tanggalin mo.
Oh, pinagsama nga.
Pinagsama, di ba?
Hmm.
Isang insulation lang.
Oh.
Kaya pala maliit yung insulation.
Oh. Hmm.
Mm-hmm. Hmm? Ah. Nagsama lang. Eh, hiwalay natin yan.
Hmm.
Tapos, paputulin ko doon, isiksik mo yung ano. Yan, i-ano mo lang yan. I itali mo lang yung mamaya, yung ano natin, yung pag makapunta ka sa bandang gitna. Itali mo lang doon sa ano, ha?
Oh.
Mainit ba? Hindi naman ah. Ano eh, A four naman yung buhok mo eh. Hi guys, napalitan na natin oh. One half by three fourth. Di ba? Pinutol natin para Hindi siya bitak. Kasi pag hindi natin pinutol, bibitakin lang, oh, mas lalo matrabaho. Diba, naglagay ka pa ng rugby. Ano, hindi na. Ito yung pinalitan natin dati, hindi, hindi natin natanso. Ngayon, dahil sa sobrang init dito, hindi pa rin natin matanso. Hayaan mo na. Better luck next time na lang to. Kahit stripe lang yung pagkabalot ha. Mm. Huwag na masyadong maganda.
Pugi, katulad ko.
Oo. Diyan lang na sa ano, diyan, diyan banda. Abot. Sagad na mo yun doon sa dulo. Mm. Sagad na yan, ayun. Yan, ito, flexible.
Eh, flexible ko di.
Yan, stripe mo lang, huwag mo na masyadong ano, kasi nasa kisame naman siya eh. Ito yung isa natin pinag- ginawa oh. Ba? Yun oh, nabalutan na oh. Ayun oh. Natali na oh. Bababa na si Boss Manny oh. Dito na lang tayo. Ayun oh. Asan yung one fourth natin isa? Sinasabi ko sa iyo na. Sinasabi ko sa inyo na hihinangin na lang. Yan. Nandito yung isa, one half. Ayan oh. Diba? Sinuwag lang natin. Kasi taglagan natin yung insulation dito. Tapos tanggalin na natin to kasi lagyan pa natin to ng ano eh. Papunta din eh. Doon. Diba? At hanggang doon lang pasok na yan. Ayos na yan, di ba? Tagal na uli yan kahit pa fifteen years.